Sabi ko rin
Coca-Cola.
Ha? Hey. Ayan, hello, maganda magandang kasugod, mga kasugod by Team! Let's go!
Ano po?
Ayan, maganda magandang tanghali po sa inyo mga babshi! Ayan, let's go mga kasugod!
Nandiyan po ba si Ma'am Mercedes po? Hinahanap po namin si Mercedes, Ma'am Mercedes. Ayan, si Ma'am Mercedes!
Ayan, maganda magandang araw po ay Ma'am Mercedes at birthday mo for today!
Yes, nabalitaan po namin.
Ayan!
Birthday niyo po ba? Ha? So, siyempre, ito ay sorpresa ng mga tao nagmamahal kay Ma'am Mercedes. Ano po, papasamahan niyo po ba? Mga staff niyo po? Well, sa Ma'am Mercedes, andito ang Sugod Bahay Team!
Ayan, syempre, napaka-special ang araw for today dahil sinurprise ka namin dito sa Barangay Pag-asa, Mabitac, Laguna.
Yes, Mercedes. Pa!
Ah.
At syempre, andito po kasama natin si Ate Ira sa Pag-asa from G M A Kapuso!
Ayan.
Ate Ira, ibigay mo na ang balon bouquet!
Ayan, once again, happy, happy birthday, Ma'am Mercedes! Para sa'yo, balloon bouquet!
Yay! At syempre, sas- sasayawan ka muna ni Ate Ira from G M A Kapuso!
Dito, Ma'am. Ayan, ha.
Ah! Oh!
Ayan, happy, happy birthday, Ma!
Yay! At syempre, hindi lang po yan, hindi lang balon bouquet ang munting regalo. Syempre, kasama natin ang Jollibee!
Jollibee! Dahil sa Jollibee, bida ang saya!
Bida ang saya! Pa!
Pa! Ayan, happy, happy birthday!
Thank you, thank you! Ayan, ibigay mo na kay Ma'am yung Jollibee.
Ayan, syempre, once again, happy, happy birthday, Ma'am!
Syempre, at sa oras na ito, mga kasugod bahay, kakantahan natin ang happy birthday, ang ating birthday celebrant.
At syempre, Miss Quirina, andito tayo sa Barangay Pag-asa, Mabitac, Laguna.
Pag-asa, Mabitac, Laguna! Ayan, so,
At syempre, napaka-special ang araw nito para kay Ma'am Mercedes.
Oo, birthday din po. Birthday din po. Ayan, sisindihan natin.
Ayan, so mamaya po natin malalaman, ma'am, kung sino po nagpadala ng mga sorpresang ito.
Halika, sabay tayo mag-blow, ha?
So, sindihan na natin, Ate Ira.
Ayan, okay guys, everybody!
So, kakantahan natin si ma'am ng happy birthday, guys.
Oh my goodness, nakaka...
Everyone, happy birthday!
Everybody guys, sing!
Happy birthday to you. Happy birthday!
Happy birthday! Happy birthday!
Happy birthday!
Day to you!
Okay, sabay-sabay tayo. Ang daming bisita.
Happy birthday to you and happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, birthday to you and maligayang bati
Happy birthday! Maligayang
Ayan din.
sa iyong pagsilang.
iyong pagsilang.
Everybody guys, maligayang
Maligayang, maligayang bati. One more!
and happy birthday to you, everybody guys.
Happy birthday!
Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
As!
Yay! So, syempre, bago ni i-blow ni ma'am ang candle, uh, wish niyo po muna, ma'am.
Okay. Come here.
And blow the candle po muna tayo.
Go, go, go. Come on, blow natin together.
Yeah. Yay!
Thank you.
So, ma'am, meron
Ayan.
Thank you.
po ba kayo?
Na-surprise ako. My goodness.
Meron po ba kayong anak sa ibang bansa?
Ah, wala po. Nandito ang anak ko.
Ay, um,
Nasa Las Piñas lang.
may mga Las Piñas.
Yes.
Meron po ba kayong idea kung sino po ang nagpadala ng sorpresang ito?
Hindi ko alam.
Nasa Maynila po ba or nasa Canada?
Canada, maybe?
Okay.
I don't know.
So, ready na po ba kayo para malaman niyo po kung sino nagpadala sa inyo?
Yes po.
So, ma'am, narito po ang kanyang mensahe para po sa inyo.
Mm-hmm.
Pinadala po ito ng, mga, ng tao na nagmamahal po sa inyo.
Ano na?
Okay.
What?
So, happy, happy birthday po, Ma'am Dede. Oh, Ma'am Dede. Kayo po si Ma'am Dede, tama?
Naku, so itong dalawa na, itong dalawa.
Thank you po sa lahat ng kabutihan na ipinapakita niyo sa amin.
Oh.
Kahit pasaway po kami sa inyo, nandyan pa din po kayo para sa amin, para unawain kami. Minsan po napapagalitan niyo kami, pero alam naman po namin na para din naman po sa amin ang sinasabi niyo. Salamat po palagi niyong pa sa pag-unawa sa amin. Alam po namin na deserve niyo ang lahat dahil sa kabutihan niyo sa amin. Salamat din po sa pagtitiwala na naibigay niyo sa amin. Palagi po namin tatandaan ang mga bilin niyo sa amin.
Wag po, ah, wag po kayong mag-alala kung gaano nyo kami kamahal na mga angels nyo. Ganon din po namin kamahal ang pharmacy nyo, mas pagbubutihin pa po namin. Hindi sapat ang salitang pasasalamat sa lahat ng pinakita nyo sa amin. Sana po ay napasaya po namin kayo ngayong birthday nyo. Mahal po namin kayo, ma'am. Happy, happy birthday, Ma'am Dede. May you have many more birthdays and blessing to come. May God grant the desire of your heart and safe and healthy. Once again, happy, happy birthday, Ma'am Dedet. I love you always from Three Angels ng eight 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 Elephants Yanshi.
Ayan, thank you so much sa ating kasugod sender from Three Angels.
Yay! Three Angels!
Maraming maraming
Sino
Thank you, thank you,
kasugod.
ba yung Three Angels na yon?
thank you. Nako, ito.
Ayun sila.
And that one. And then yung isa pa yung aming pharmacy.
Yay. So, uh, another, ano mo na, message, uh, short message.
Ay, nako. Nako, my goodness.
Short message na lang kay ma'am.
Talaga na-surprise si Ma'am.
Yes, I don't know.
Message ko kay Mama, thank you, happy birthday. Hindi ko na sasabihin lahat.
Oh.
Ah.
Yun lang, thank you po sa lahat.
Ayan si ma'am.
Ah, nakakainis. Sabi nito may problema lang daw siya kaya nandito. <laughs>
Ma'am.
Ano, happy birthday, ma'am.
Mm, kainis kayo.
Thank you po kasi tinanggap po kami.
Oh.
Ayan, napaka-special araw to para kay Ma'am Mercedes Rivera.
Yeah.
Yes, naku eh.
Hindi mo.
Na-surprise ako sobra. Hindi ko alam.
Yeah.
Ito talaga, as in surprise talaga mga kasugod kasi hindi pala for today ang birthday talaga niya kasi bukas pala aalis
Oo.
Yes, kasi aalis kasi ako.
kayo, ma'am.
Yes. So, ma'am, message niyo po sa inyong mga staff na nagpa-surprise.
Um, ayan, sa dalawang staff ko, tsaka kay sa other one, yung tatlo kong angels, nako na kahit na kahit na may mga problems yan,
Magkakasig na kami.
Yes.
pero naku talaga, manghihinayang ako pag kayo nawala dito.
One time.
At ako, gano'n na ako ka, ano sa kanila, gano'n na ako ka, yung in love sa buhay nila, naku talaga, thank you, thank you, thank you. Diyos ko, first time ko ito na ganito, my goodness.
Yeah. Yes, syempre, nandyan po ang inyong staff na mahal na mahal po ang trabaho nila.
<laughs> Thank you, thank you.
At kayo po, syempre, at ang inyong business. So, may more birthday to come. Ito po, ay anak po nino.
Oo. Mm,
Ayan, so meron po itong video kaso wala po tayong wifi. <laughs> Ah, message na lang, bebe. Si Dedet ba ito? Si,
Yes,
No,
ay, si uh,
Yanshi.
ang Dedet, yan si Yancy.
Yancy, ayun. Ayun si Ma'am Dedet.
Birthday din niya, same birthday kami.
Birthday din ni Ma'am.
Ay, once again, happy, happy birthday, baby girl.
Happy birthday! So, ano masasabi mo kay Ma'am Dedet?
Ayan.
Share kami dito.
Yay!
<laughs>
Okay, happy birthday.
Anong message mo? Ah, nahihiya siya.
Ayan. So, happy, happy birthday, Ma'am Dedet.
Ay, nako, thank you rin sa inyong tatlo.
More customer to come and more birthday to come.
Yes, thank you, thank you.
At syempre po, nandito po ang Sugod Bahay Team para magbigay ng mga sorpresa sa ating may Mga kaarawan.
Thank you, thank you, thank you.
At syempre, once again, happy, happy birthday, Ma'am Mercedes Rivera!
At syempre, happy, happy birthday, Mercedes!
Kaya naman, get, get up!
Get, get up! At hindi mawawala syempre ang Coca-Cola!
Ayan! Coca-Cola! Kaya isaya sarap handog ng Sugod Bahay Team!
Bahay Pa!
Ah!
Oo. Yay!
Ayan, happy, happy birthday!
Happy birthday!
Siyempre, andito tayo sa Barangay Pag-asa, Mabitac, Laguna!
Pagdag! Yay!